Magandang araw guys, ngayon ay magluluto tayo ng chicken barbecue sa kawali. Minarinate ko lang siya sa toyo, lemon, sibuyas at saka bawang. Ayan guys, so pinapainit na natin ang ating kawali. Nilagyan ko na pala yan ng oil kanina, kaya medyo mainit na siya. Ayan na yung ating chicken, naka-ready na siya. Ilalagay na natin siya para na siya maprito. Priprituhin lang siya na parang barbecue ang labas. Kailangan mo siyang bantayan kasi para hindi siya matutong. Ayan guys, so tatakpan natin siya para maluto yung chicken, yung karne ng manok. Ayan, kumukulo na siya. Oh. Kailangan natin ulit siyang baliktarin. Lahat, babaliktarin natin pa. Oh, ayan guys, so nakita nyo, nag-iba na yung kulay niya, medyo brown na siya. Takpan natin siya uli. Ayan, mga ilang minutes din lang. Check-check natin kung okay na siya, kung natututong ba siya o hindi. Kasi hindi maganda kung may tutong ang karne. Kaya ayan guys, so kailangan natin talaga siyang bantayan. Okay guys, ayan o, tanggalin ulit natin ang takip o baliktarin natin siya uli. Ayan o, medyo gumaganda-ganda na ang kulay niya at saka natutuyo-tuyo na ng konti ang kanyang sauce. Ayan guys, oh, maganda na itsura niya siya. Takpan natin siya uli. Mga ilang minuto. Ayan o, buksan na natin siya. Ilagay na natin ang ating natirang sauce na ginamit sa pagmarinate. Ayan guys, oh. Oh, sarap niyan. Pakuluan natin siya uli. Baliktarin uli natin para hindi siya matutong. Oh, ayan oh, maganda na ang kulay niya. Parang golden brown siya. Para talaga siyang binarbecue talaga siya sa uling. Ayan oh. Ayan oh, kailangan natin siyang baliktarin na naman natin uli. Ayan oh, kulay brown na mapula na siya ng konti ang kanyang kulay. Malapit na siyang maluto guys. Kailangan talaga siyang bantayan lang para hindi siya matutong. Ayan guys, so baliktarin uli natin siya para manuot-nuot doon yung lasa ng marinade sauce. Ayan oh. Oh, nakikita nyo guys ang nakikita ko. Ang sarap-sarap niya guys oh. Ayan.
Hello guys, kain tayo. Luto na yung aking chicken barbecue na niluto ko sa kawali. Wala kasi kaming uling. Tikman natin kung masarap. Nilagyan ko pala siya ng lettuce para magandang tingnan. Ang sarap. Ang sarap-sarap talaga.
Maraming salamat sa panonood mga guys.